Questions po? Wala na po. So,
Ah, sir, ah, wa- last po, last one question po. Sir, ah, ilan po bang groups ang expected natin na darating po sa November thirty dito po sa Liwasan at gaano po ba tayo expected natin, ilan po ba yung mga darating na mga kasamahan po natin?
Well, uh, grupo ang tinatanong no, yung kabuuang ano.
Yeah.
Maraming grupo po yan.
Kabuuan po. Yeah.
Ah, sapagkat coalition naman tayo. Coalition kami. So, yung uh, liwasan kasi, uh, majority diyan of course mga galing sa labor sector. Ngayon, kung tinatanong nyo kung mga ilan yan, ay inaasahan namin, di ba, na uh, hindi bababa ng mga sampung libo po yan na magkasama-sama lahat.
Ang darating. Ang darating.
Opo, opo, opo. sampung libo siguro. Sana lumaki pa.
Sana sumobra.
Sana sumobra pa. Opo. Oo. So, ganun po ang uh, uh, expectation ng uh, coalition for uh, Sunday mobilization. Salamat, salamat.
Thank you, thank you, thank you po.
wala na po questions. May pag, sir, linawin lang daw po natin, sir, yung mangyayari sa November thirty.
Ah, okay. Um, so yung sa November thirty, um, nationwide po ito, no, na rally. Nationwide protest calling for B B M to, uh, resign o to step down. Pangalawa, bawat grupo may kanya-kanyang, uh, plano, no? Ang iba sa Liwasan, ang iba sa EDSA Shrine, ang iba sa, uh, Luneta, no? Mga ganon. So, marami po, marami po ang mga mangyayari. Ang Save the Coalition po ay, ang gusto kasi natin, yung, yung normal, no? Yung natural na paglabas ng mga tao, no? So, um, klaro yung mga permits, nandyan yan, so, di ba? Pero based po sa studies natin on social mobilization, no, mga rallies, things happen out of the blue, no? Tulad ng nangyari sa Nepal, no? Nangyari sa Indonesia, no? Or even yung EDSA one, no? Wala pang cellphone noon, pero yung mga tao lumabas, no? So kung saan man po yung, yung point of convergence nating lahat, yun po yung malalaman natin sa thirty, no? Kasi the way we look at it, karamihan sa atin sinasabi nila, ah, nagrarally na naman, wala namang nangyayari. Pero hindi po, naniniwala po kami, this is the time. No? Ito na po yung time na mamumulat na po yung mata ng bawat Pilipino. No? Yung mga kapatid natin sa Mindanao, magrarally sila. Kapatid natin sa Visayas, and dito sa N C R. And dito sa N C R, makikilala naman po muli ang reason, no, na yung mga Pilipino po ay totoong matatapang, makadiyos, at makatao. Maraming salamat.
Wala na pong questions. Okay. So, thank you very much for your time and uh, participation. On behalf of the Save the Philippines Coalition, we extend our sincere appreciation to all the members of the media, bloggers present today. Your questions, attention, and continued engagement are vital as we move forward with the initiative we have presented. This concludes our official program. Should you require additional statement, clarification, or interview opportunities, our communication team will be available to assist you outside the venue. Then, meron po tayong food and kung gusto na po ninyo. Thank you very much. Mabuhay po tayo lahat. Magkita-kita po tayo sa November thirty. Maraming salamat po. Save the Philippines.
So, ayan. Uh, natapos po yung press conference, guys. Uh, na-late lang tayo ng dating pero at least kahit paano nakahabol tayo, no? Uh, November thirty, ang uh, eksaktong lugar ay Liwasan. Yes. So, sa Liwasan, Liwasan po, November thirty, uh, expected po na darating ay nasa sampung libong mga ralista na kung saan ang uh, panawagan ay bawiin ang mandato kay B B M. So, yan po yung ano yung uh, programa na magaganap sa November thirty. So, antabayanan natin, guys. Hindi ko alam. So, vloggers and uh, press uh, media ay nagsama-sama dito sa Club Filipino. So, may food.
Ayan,
So, sir, kung designation niyo po ulit.
Uh, actually, ako Vice Chair for Mindanao and B A R M ng National Protest po. No? Hindi lang dito sa N C R, meron po sa Mindanao, sa Visayas, and sa Luzon. Um, ang, ang main uh, activity dito sa Liwasang Bonifacio, kasi nandun po yung mga kapatid natin at mga kasama natin labor. No? Every year they do that. And they decided na for this year, um, they will support the Save the Coalition, um, Save the Philippines Coalition. So yung, yung bawat grupo po namin ay may mga orientations po tayo, may mga marshals. We, um, we will supervise our own group to make sure na wala pong hindi. Ah, Mussolini sees what he doesn't.
Ah, maraming salamat po. Ah, sir, ilan po ba yung expected niyo pala na crowd? Coming from your ranks lang?
Coming from our ranks, hindi po kami bababa ng fifty thousand. From the coalition.
From the coalition alone? Kasi para po nagbigay sila ng number na one hundred twenty thousand. Parang yung target na overall, kasi multi-sectoral na, na coalition.
Ah.
Sir, sa, sabay ko na rin po yung sa inyo.
Opo, opo.
Kasi kayo po yata yung nagsabi rin kanina na hindi galing sa hanay ninyo yung nakapanggulo noong twenty-one.
Opo.
Linawin ko lang po yun, sir. Okay, sir, complete name niyo po ulit at designation.
Attorney Jaime Miralles. Uh, ako yung uh, chairman ng uh, Labor Power Movement.
O sir, ano po yung nabanggit niyo kanina tungkol po dun sa hindi po galing sa inyong hanay para masiguro na wala pong makagulo?
Uh, actually, uh, iwa-iwalay naman yung rally yun. Kami talaga eh, nanggaling sa Liwasang Bonifacio. So, nag-march uh, kami from Liwasang Bonifacio because kami pupunta kami ng Laguna. Uh, tahimik yung ano, may sarili kaming marshal. No? At uh, mga about four o'clock ata tayo nakarating doon, no? Uh, ang dami ng ano, at nagbabatuhan na. Uh, in fact, nagdadalawang isip kami sa ano, na huwag na lang tumuloy. Kaya lang siyempre, napakarami namin. Sabi namin, stay put muna kami. Napakausap namin yung mga pulis doon na huwag na nga muna kayong pumasok sa ano, Laguna.
Ah.
Kasi Morayta corner Recto na kami.
Nabanggit na rin po niyo, sir, pero paano niyo po masisiguro hindi po, walang makaka-penetrate sa inyo?
Well, kami, ano, sa I will speak for labor. Sanay po kami sa rally. At yung amin kasi, organized group ito eh. Members talaga ng organization. Wala makakapasok sapagkat meron kami sariling marshal. Kilala namin ang lahat ng kasama namin. Ngayon, may mga kasama kaming uh, iba pa, uh, aside from labor, uh, sapagkat siguro kanya-kanyang ano na, kanya-kanyang uh, marshal, and we will be having a one command ano na.
Sir, aside po dito sa resignation, you also support po ano yung resignation ah, ni P B B M. Ano pa po yung iba po pa po ninyong ah, nais ipag, ah, ipaglaban?
Well, maliwanag naman, nasabi na namin kanina, na mag-resign si B B M, automatic dapat mag-take over si V P Sara sapagkat yun ang nasa batas po natin. Uh, kasi kung mag-entertain pa tayo ng iba pang mga possibilities na uh, caretaker government, di ba? Ayan, lumuta, tumulo ang pangalan ni uh, Ramon Ang. Eh, hindi katahimikan yung magiging resulta. Stabilization yung to at hindi tatanggapin ng mamamayang Pilipino na hindi nasa batas, nasa saligang batas, yung uupo kung sakali mang bababa si B B M.
Sir, oo. Um, nakalimutan ko itanong pati sa inyo, sir, baka may reaction kayo doon sa hinihintay natin kung magkakaroon ng ano, interim release.
Interim release. Mamayang hapon. Mamayang hapon, hindi ako privy to that, ano, hindi wala akong release ano.
Ah, okay. Kayo, sir, baka wala rin kayo. <laughs> Okay, sige. Salamat po.
Salamat.
Hintayin na lang po natin kung ano man ang
Sir, uh, sir, ask ko lang po kasi yung sa I C I, do you think po ba is the I C I doing its job?
Mm. Galing ako kilo.
Doing its job?
Um, actually, kung yun eh, even yung legality ng pag-organize ng I C I, medyo questionable yun, no? Kasi how can the executive department also do its own investigation among itself, no? So, parang kami yan, yung ibang mga komisyon na ginawa ni Marcos noon, Marcos Senior, na kung saan sila din ang parang, ano siya, it's a, it's a kangaroo court.
You said it's parang, parang ano lang siya, parang it's only a commi-, senator commission, parang moro-moro.
Hindi pa ata. Hindi ako masyado magaling dito. Kunin mo yung ano ko. Hi, Miranda.
Do you think, sabi, well, uh, to be, to be fair about and respectfully, uh, okay, for Moro.
Paano mo, paano mo, paano ko
Um, for the lack of words siguro.
Yeah, for the lack of term, better term. Okay. Sir, do you think that a law creating an strengthened I C I would res-, would, uh, resolve this, uh, predict, resolve this, ano, this problem na hindi siya, wala siyang pangulo?
Um, hindi lang law eh. Ang, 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 ang kailangan talaga natin is reboot. We have to have a, uh, eh, kailangan natin i-review lahat yung, yung saligang batas natin. Kasi kung makikita natin yung, uh, it's about time na, na nineteen eighty-seven Constitution, especially on the powers of the President and the Executive, kailangan natin ayusin yun. Kasi nga, uh, yun, medyo we will experience the same problem over and over again kung mismo yung sistema may problema.
Mahina ang signal.
So, charter change.
Charter change.
Thank you, sir. Thank you, sir.
So, kain na na.
Kumain ka na. Diyan ka na lang.
Anong pagkain nyo? Sige.